Ang iba dito dasig-dasig ba daw ginakusi-kusi lang Manila.
Ay. Imo dunot-dunoton mo eh kay ginakusi-kusi anda di mo ya.
Oh, daw gama mo lang tiyo.
Di kabalo.
Ha?
So, ayan guys, pumunta ako sa palayan. Tinitingnan ko sila kung ano yung ginagawa. Bali, pinanood ko. Ayan, ganyan palang magtanim. Ayan. So, parang hindi naman sila ganun kabilis. Parang tingin ko kaya ko rin naman. Kaya, kaya kong pagsabayan. Ayan, yan pala yung mga kasama nila magtanim. Ayan, nakikipag, ano, char-charan. Maritesan konti. Ayan na yung mga tataniman. Oh, ayun na. Yun nga pala yung model ko, oh. <laughs> Yan yung katandem ko minsan sa mga video ko. Ayan. Ganyan dito sa, mun-, sa bundok, guys. Hindi naman sa bundok, pero ganito talaga pag ano, sa farm ka. <clears throat> Actually, hindi ko pa naranasan yung ganito. Kaya mamaya panoorin nyo. At, uh, hindi ako makapagpigil. Saka sinubukan ko talagang gawin. Abangan nyo yung full video, guys. Sana panoorin nyo hanggang sa huli. Ayan, sasayaw-sayaw siya kasi may music. Kaso mute ko na lang kasi may pinag-uusapan silang medyo sensitive at hindi pwedeng marinig ng iba. Kaya, kaya nag-mute ko na lang muna. Uh, so that's it. They are planting rice already. Yeah. Okay. Okay. And that's it. <clears throat> So, ayan guys, pinesto ko na nga yung camera ko. Ayan. At ayun na nga, magsisimula na akong magtanim. Talaga nga naman, gustong subukan. Ayan, susubok na. Tingnan natin kung hanggang saan ang kaya, guys. Ayan. Actually, sa pagtatanim ko na yan, guys, nahihirapan ako eh. Ayan. Kasi hindi kasi yan yung binubunot. Yung naka, ano na, yung nabunot na siya, tapos isa-isa na. Yan kasi yung nakatanim sa sako. Tapos dikit-dikit pa yung mga ugat niya, kaya nahihirapan talaga ako. Ayan. Pero okay rin naman, kaya lang masakit talaga sa kuko. Masakit sa daliri.
Kasi yung daliri mo yung naghihimay, yung tanim. Ayan. Kaya kita nyo naman sa video ko, sobrang hirap akong maghimay. Ayan guys. Fast forward tayo. Ayan, i-fast forward na natin yung video, pabilisan na natin.
So, ayan guys, pinabilis ko na yung video ko. Baka kasi maumay kayo, pinabilis ko na talaga. Ayan. <clears throat> Ganyan pala yung nataniman ko guys, pero ang sakit na ng likod ko talaga. Sobrang sakit ng likod ko. Hindi ko, actually hindi ko yan natapos. Kasi meron din nang nagtatanim dun sa dulo, papunta sa gitna. Ayan. Tsaka ano, huminto na rin ako, sakit na yung likod ko eh. Wala pang mga side, sound effects yung video natin guys kasi mahina yung internet natin. Ganda sana kung may mga background music. Kaso wala pa eh. Hirap yung internet. Baka next upload natin medyo upgrade na yung editing natin. May mga music na. May mga sound effects na, background music. So ayan guys, kita nyo naman sa video, tumayo na ako. Kasi nakikipagkuntsaba pa ako, baka may merenda, sisipagan pa. Sisipagan pa natin kaso wala eh. Kaya umuwi na ako. Ayan. So ayan guys, nagsawa na ako, maghuhugas na ako ng paa ko. Ayan, salamat sa panonood guys.